Peso commemorative coin Jose Rizal 150 years, binibili sa halagang 1,000 pesos. Kung interesado ka po dito, unawain niyo po ang video. Magandang araw po mga ka-old coin buyer. Kung makikita niyo po, hawak po natin ang isa sa commemorative coin na BSP series ng 1 peso Jose Rizal, ika 150 years anniversary. Ito po ay ginawa noong 1861 to 2011, mga ka-old coin buyer. Kung meron po kayo nitong kompleto na limang commemorative coin na brilliant and circulated condition, ay pwede po natin bilhin yan sa halagang 1,000 pesos. Ito pong hawak natin ay isa lamang po ito sa 1 peso commemorative coin. Meron pa pong apat na commemorative coin na hinahanap. Ang iba nga po dito ay si General Artemio Ricarte, mga ka-old coin buyer. Ang pangalawa po ay si Father Horacio de la Costa. Ang pangatlo po ay si General Isidoro Torres, commemorative coin. At ang pang-apat po ay ASEAN 50 2017, mga ka-old coin buyer. At ito po ang panglima, ang Jose Rizal 150 years. Kung makikita nyo po ito, ganyan, napakaganda po niya. Ayan po. Ayan po ang likodan niyan. Makikita nyo po, nakalimbag ang Bangko Sentral ng Pilipinas, year 2011, 1 peso coin. Kung meron po kayo nitong 5 peraso na brilliant uncirculated condition or mga naka-blister pack, ay pwede po yan bilhin sa inyo sa halagang 1,000 pesos. Basta nga po yan po ay brilliant uncirculated at kompleto po yung limang commemorative coin na aking hinahanap, mga ka-old coin buyer. Sapagkat meron po tayo nitong buyer na naghahanap na pwede nga po itong bilhin sa halagang 1,000 pesos hanggang 1,500. Marami po tayo nitong naghahanap. Kaya lang kukunti po talaga ang supply. Kaya po ito ay gano'n nakataas ang presyo, mga ka-old coin buyer. Baka po meron kayong mga nakatago nito na magaganda pang klase, mga brilliant uncirculated condition. At mas maganda po sana ilagay nyo po sa mga lalagyan, mga ganitong klaseng lalagyan, para mas mabilis po mabenta ang inyong mga hawak na barya. Kung wala pa po kayong ganito, pwede po kayong mag-order. Ilalagay ko po ang link sa ating description box or sa ating pong comment section, mga ka-old coin buyer. Marami po tayong mapagpipilian. Mga ganito pong frame, mga ganito. Marami po yan. Ayan po, mga nabili po natin yan. Ayan po. General Artemio Ricarte. Ito po yung Jose Rizal. Ito po si Honorario de la Costa. Ayan po. Kulang pa po tayo nito. Itong dalawa. Yan, mga ka-old coin buyer.
Yan. Kung makakakita po kayo ng mga ganyang klaseng barya, mag-message lamang po kayo at bibilhin ko yan sa inyo sa halagang 1,000 hanggang 1,500. Marami pong salamat, mga ka-old coin buyer.